Hello guys, welcome po sa Coin Hunter twenty-three T V. Pag-uusapan natin ngayon ang isang coin series natin na barya na five peso under B S P series. Ang tanong ngayon kung ano ba ang estado nito sa ating sirkulasyon ngayon. Kung napanood nyo na ang mga naunang review ng mga coin collectors natin way back, uh, two thousand twenty-one or two thousand twenty-two po tungkol sa five peso natin na year nineteen ninety-nine, marahil nabanggit na nila noon na ito ay semi-hard to find ang, uh, coin series na ito. Ang baryang ito ay nahanap ko siya mga six months ago. Up to now, um, wala pang, uh, sumunod na pares na aking, uh, uh, nahanap sa ngayon. So medyo sa tingin ko ay medyo, um, hindi madaling hanapin ngayon yung coin series na ito. Pero silipin natin kung ano ba ang frequency nito ngayon sa ating, uh, record sa numista dot p h. Ngayon, base sa record nila, meron po itong two percent na frequency. Ngayon, kung ikukumpara natin siya sa pinaka-common na coin series, which is yung nineteen ninety-seven natin na five peso na may frequency na thirty-six percent. At sumunod dito ang year two thousand five na may thirty-three percent na frequency. So kung ikukumpara natin yung, uh, nineteen ninety-nine na may two percent dun sa dalawang, uh, coin series na very common, yung nineteen ninety-seven at two thousand five, medyo malayo yung kanilang agwat pagdating sa kanilang frequency. Ngayon, pagdating naman sa coin series na maituturing na hard to find ngayon, ang frequency ng year two thousand six natin ay ang pinakamaliit na, ah, percentage at ito ay, ah, meron, ah, zero point three percent. At, ah, ang year two thousand fifteen naman natin na reverse die two ay umabot sa zero point four percent naman ang kanyang frequency sa record ng numista dot p h. So medyo malayo din, no? O, hindi naman ganun kalayo yung agwat niya dun sa, ah, ah, coin series natin na maituturing na hard to find dahil, ah, sa palagay ko yung two percent ay medyo maliit din na, ah, frequency yon. Pero sa kaalaman po ng lahat, meron pong dalawang variant kasi yung year two thousand fifteen natin, baka mapagkamalan nyo ito, nyo ito na hard to find. Ang year two thousand fifteen natin na five peso na may, ah, reverse die three, ito yung tinatawag na common, ah, na coin series ng year two thousand fifteen natin na may frequency na six percent. Now, kanina nabanggit ko yung reverse die two na year two thousand fifteen, ito po yung may mas maliit na frequency na zero point four percent.
So kung meron kayong year two thousand fifteen, i-check nyo kung reverse die two ba ito o reverse die three. Kasi si reverse die two, ito yung, um, may mas maliit na frequency na kumpara dun sa reverse die three na year two thousand fifteen na meron siyang six percent, um, percentage, um, at si reverse die two naman na, uh, year two thousand fifteen ay meron zero point four percent. So klaro po tayo doon. Ngayon sa comparison na ito at, uh, base sa frequency, masabi natin na semi hard to find pa rin ang year nineteen ninety-nine natin na five peso under B S P series. Marahil malapit na rin itong maituturing na hard to find sa mga susunod pang, um, mga taon dahil habang tumatakbo naman ang panahon, lumiliit din ang tsansa na mahanap ang ganitong klaseng coin series. Kaya habang may panahon pa na makita ito, maganda na maitabi mo na ito at maisama sa iyong coin collection. Sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman pagdating po sa mga bariyang ating kinokolekta. At kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-like at i-share ang video ito.